Guys, lalabas kami ngayon dahil bibili kami ng ulam, guys. Di ko alam kung ano mabibili namin. Hindi na ako magdadala ng cellphone, guys, dahil lobat itong cellphone ko. Magcha-charge ako habang nasa labas. Ayan, guys. Yan nga pala yung likod ng bahay namin, oh. Makulimlim ang panahon ngayon, oh. Balak ko sanang maglaba kaso lang walang araw. Past 8 na, oh, pero wala pang araw. Ang ganda, oh. Ang ganda ng langit, oh, blue. Oh, sige na guys, bibili lang kami ng ulam. Guys, nandito na po kami sa bahay. Ito nga pala yung napamili ko, guys. Labanos. Ito. 32 pesos to, guys. Ang mahal ng labanos. Tapos, karne ng baboy. Tsaka itong bangus. Bangus na pandaing, guys. Pinagawa ko na siya sa tindahan. Medyo may boses na ako ngayon, guys. Tsaka ito nga palang mga tinapay. Guys, ang kilo ko. Kilo baboy. Guys, itong isang piraso na to, ilalagay ko lang to sa ref, guys. Para pag tinatamad ako lumabas, o kaya parang pangsangkap sa ano, pangsawsaw sa mga gulay. Ayan, guys. Tapos yung isang piraso, ito yung ilalagay ko sa gulay. Ayan guys, ang ilalagay natin sa gulay. Tapos linisan ko lang tong bangus na nabili ko, guys. Pinadaing ko na din. Hugasan lang ulit natin, guys. Itong black na po, guys, hindi ko na po yan tatanggalin. Kasi nandyan po yung taba niya. Tanggalin lang po natin yung mga dugo-dugo niya. Yung dugo lang yan. Yung mga mamuk lang yan, guys.
Ayan. Lalagay ko lang dito sa ref guys, para pag gusto ng mga bata ng daing, maggagawa na lang ako guys. Ayan, pa-plastic ko lang guys. Ayan. Tapos ilalagay lang natin sa ref. Guys, puputulin ko muna lahat to guys. Hiwain ko muna lahat. Guys, ito na po lahat ng nahiwa kong labanos. Magluluto na tayo guys. Samahan niyo ako magluto. Guys, lutuin na natin yung karne. Ayan lang natin guys na golden brown. Guys, magigisa na ako. Bawang tsaka sibuyas. Meron nga pala ako dito guys na ano, atsuete. Yan, nilagyan ko lang siya ng tubig na mainit. Sasama ko dito. Tapos ilagay na natin ito ang labanos.
Lagay tayo guys ng asin. Saka tubig. Ulit natin. Wala pala akong paminta na durog guys, kaya itong buo na lang. Tiktik na lang natin guys. Ito na lang ang lalagay natin paminta. Ulit natin. Guys, pag malambot na yung gulay, lagay na po tayo ng suka. At ayan na guys. Luto na po ang gulay. Ginisang labanos na may konting baboy guys. Ito po ang aming pananghalian. Salamat sa inyong panonood.